Tips para mainis lalo sa'yo ang mga inggitera. Kapag nakasalubong mo sila, ngitian mo lang. Kapag sinisiraan ka nila sa iba, ngitian mo lang. Kapag pinaparinggan ka, ngitian mo lang. Kapag chinichismis ka sa iba, ngitian mo lang. At higit sa lahat, kapag harap-harapan kang hinuhusgahan, ngitian mo lang. May mga tao talaga na ayaw kang maging masaya. Kaya sinisiraan ka nila, pero ang masaklap doon, hindi ka affected, kaya naiinis sila. Ang mga taong mainggit sa katawan, kahit pakitaan mo ng kabutihan, sisiraan ka pa rin yan. Kaya tandaan mo, kapag may naiinis sa'yo dahil masaya ka sa buhay mo, hayaan mo lang sila, insecure lang sila. Minsan kasi yan ang sakit ng mga tao, inggitera o inggitero. Ayaw na maging masaya ka, gusto niya kasi meron siya kung ano ang meron ka.